Hello po, magandang umaga. Luzon, Visayas at Mindanao. Nawa panoorin niyo po ang aking video ito, kung paano ko ginamot ang isang babae na sa akin ay lumapit, kani-kanila lang. <clears throat> Dahil siya po ay pabalik-balik dito sa amin nung ako po ay nasa Mindanao at hindi niya po ako matsambahan. So na dahil sa dahilang walang makitang finding sa kanyang karamdaman. Nagkaroon po kasi siya ng bukol dito at hindi po siya pinapatulog sa gabi at laging sinisikmura. So <clears throat> tiningnan ko yung kanyang mga kamay. Ganito po ang pagtingin ko sa kanya, maiksi yung kanan. So na doon ko po nalaman na ito po ay gawang tao. So paano po gagaling ang isang pasyente sa doktor kung ang sakit niya ay spiritual? Opo. Pero pag material po ang sakit niya o physical, ay pandoktor po yan. So sa lahat ng pasyente na lumalapit sa akin, pagka pandoktor ang karamdaman ay hindi ko po ginagalaw. Pero pagka pinapayuhan ko pa po sila na lumapit sa doktor. Pero kung spiritual na karamdaman, ako na po ang gumagamot noon. So yun, napag-alaman niya na ngayon na yung kasama niya sa trabaho yung gumagawa sa kanya. Dahil nakita po niya ang video at Dina ang pangalan. Dina yung pangalan ay tinuga sa nung nakasanib doon sa babae. Pero ang pangalan ng pasyente, yung tunay na pangalan ng pasyente ay Desiree. At yung Dina na yon taga Pampang. So yung kung makikita nyo, ginilitan ko po ng leeg, sa leeg. Yun po ay hindi ko tinuluyan. Kundi ang paggilit ay yung para matigil yung kapangyarihan, maputol ang kapangyarihan na dumadaloy para sa babaeng yun. So yun, kapag hindi niya pa tinigilan, ay sa Biyernes, pinababalik ko po. Kasi pagka tinigilan niya, liliit po yung bukol dito. At makakatulog na po yun. Pag hindi po niya tinigilan ng mangkukulam na yon, yung pasyente, at tuloy-tuloy sa Biyernes po, tutuluyan po natin. So panoorin niyo po ang aking video. Bagamat maiksi lang, sana na hindi po kayo nag-i-skip ng ads. Para magkaroon po kayo ng idea <clears throat> na paano ako manggamot. At ganoon din ang ginamit kong pampasanib dito ay yung sator. So yan po, yung basag ng sator. At ibabahagi ko rin yon sa mga susunod na mga araw. So, God bless. Intro muna po tayo.
Ang pangalan, anong pangalan mo? Pangalan mo? Ha? Anong pangalan? Alam mo pa yung pangalan mo? Pangalan ang gusto ko. Ha? Pangalan? Romorelacticam. Romakmaldik po. O aksom sasik, miaksong kubsik, oksiyam suwix po. Pangalan mo ang gusto kong malaman. Dali, sabihin mo na.
Nida.
Ha?
Nida po.
O, taga saan? Taga saan ang Nida?
Pampang.
Okay. Saan ka dati nakatira? Kaya mo sabihin yung saan ka dati nakatira?
Pampang lang po.
Pampang lang. Hindi ko alam pangalan ng babae. Alam mo kung paano nagkaroon ng bukol yan? Hindi.
Hindi.
Okay, sige. Tingnan ko kamay mo. Pantay na. Ano pangalan mo?